Guys, naputol kami.
Mhm. Ayan, okay na siya.
Pero we're back.
Kanina, nayayamot na.
Kumalma na.
Oo.
Magkakulay kayo di.
Hindi kasi galit siya eh. <laughs> Pagkalmante siya, pareha sila ni Tuti eh.
Pag nagagalit, naging kakulay natin.
Oo.
Parang chameleon yun ah.
Oo, umaalsa yung blood niya.
Yan po si Hershey.
Naha-high blood eh.
Bawal ma-high blood, nangingitim.
Oo, namumula.
Hmm, Chongi?
Oh, nagkalaglag na parehas. Hmm, dito na lang ito.
Ah, di sige.
Lagay na lang natin siya rito. Nagagalit si Chonggie. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Mm, okay na siya.
Yay.
Okay na si Chonggie. Oh.
Tinititigan kayo di.
Mm, behave na siya ngayon.
Gusto mo lang magpakalong?
Oo.
Pakalong ka.
Sure.
Kit-kit naman yan.
Mm.
Hmm, naduling na naman. Mm. Yan.
Mm. My first 4th of July.
4th of July.
Wow.
Galing pa rin yan kina Auntie Ange at Uncle Bobo.
Mm.
Oh, so, so, so.
Oh, ayan na naman. Ah.
Oh, no!
Oh. Nagagalit siya. Yan mo to si Herc.
Ricky, what are you doing?
Oh. Lagi nakasunod eh.
Nakabuntot sa inyo. Buntot niyo yan, hindi.
Mm. Herc. Ano na? Ha? Ano, maglalaro tayo? Mamaya, ha?
Oh, nakakaintindi na siya ng Tagalog. Dati hindi nagre-react yung ulo niya na.
Oo. Maglalaro tayo mamaya ng bola. Ha? Doon sa labas. Ha? <laughs> oh, tumatawa pati si Chucky.
Tinuruan niyo na magtagalog yun, Adi.
Oo. Ha? Check, ha? Mamaya, ha? Maglalaro tayo? Ha? Ay! Nagagalit si Chonggie!
Oh, no. Pakainin ko na kaya yan? Teka di ah.
Oo.
Hoy, ano nangyayari dito? What's going on?
Eh, gusto niya, wala kaming tugtog. Eh, gusto niya magpamay siya Rona daw. Papakita niya kay Papi.
Oh, inom ka, bebe.
Sabi kasi ni Papi.
Do, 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 do.
Oo.
Ha? Eto, kukunin ko di.
Red.
Oh no, sorry, bebe.
Oh, wait.
Bakit basa to?
Okay. Eh, yun nga yung hirap, di ba? Hindi walang control na pag gano'n. Ayan, oh.
Oh, sus, sus, sus. Oo, ayun na.
Akin na di.
Uh, ayun na si Marcelina.
Pakainin ko na.
Oh, ayun na. Oh. May commercial lang yan.
Ito, akin na. Oh, pakainin ko na yan.
Oo. Oh, sige, mamaya.
Teka di ah.
Oh,
Oh, Tuti oh.
Oh, ayan na, dali. Oh, game, game. Ako, ayan na talaga naman to. Oh, teka lang.
Dito na lang.
Lakasan mo. Lakasan mo, hindi niya na rin.
Yan na. <laughs> Wow, si Mamita. <laughs> Di, yung asawa niyo. <laughs> Panoorin niyo na sa vlog si Midi.
Ay, huwag mo ako isama.
Yan po ang dance coach ni Tuti.
Ito yung ganito, oh. My, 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 ho! Lobo, nagpataas na yan. Wala ata, hindi pa yan nakakatanda ng mga steps. Pag natuto to.
Down? Sa sahig daw. Sa sahig siya.
Ay, dito daw, nahirapan siya sumayaw dun sa taas na kaya dito daw sa down. O, dali na, dito, dito.
Wow!
Dito, here. Diyan, diyan, dali, yan, ganyan. Oh. sabi ni, sabi ni Papi Putik. My, my, ho, ho, ho.
Grabe yung dance moves ni Mamita. Papi, tignan niyo yung vlog ah.
Tuti, ganyan. Hindi ka.
Party, party po dito.
Ah, Herky, labas na si Herky. Ayaw niya kasi si Herky nandun, no?
Oh, her cutesy let Herky in, bebe. So he can watch you dance.
Dali na, mag-dance na. Gusto rin mag-dance si Herky. Tingnan mo, bumababa pa yun parang. Ewan ko ba, ba't niya nagustuhan to? Daddy mo kasi nagpaano ng My Sharona na yan eh.
Si Di kasi nagmamamamama Sharona.
Okay. Kasi na,
Ayan po. Pagod na.
hindi, meron siyang natapakan.
What is it, bebe?
Baby, what's that?
Oh, let me see. Oh, hair. Let me see. Oh, you wear your slippers, bebe.
Kita mo, pati heel, nakita na.
Tapos magsayaw ka.
Hindi siya nakakapagsayaw ng may tsinelas eh.
Ay, ganon?
Kaya mag-heel siya. Dali na to si. Ayun na, nakita niya yung heel.
Oh! Thank you, bebe.
My, my. Oh, yeah. Oh, halika lang. Dance ka muna.
Akin na.
Oh, mauntog ka.
Nauntog siya.
Ah, dali. Ulitin natin. Okay, game. Oh, dali eh.
Si, pa si Papuccini, hindi matai sa inyo.
Oh, dali. Oo. Oh, dali, dance ka na muna doon. Dali. Diyos ko na, ayoko na, anak. Hindi ko na kaya mag-dance. Oh, mami, mami. Dali, ito si. Dito.
Hindi kamusta?
Ayan, medyo kumalma na siya.
Kumalma na siya.
Oo. Namula agad yung sa cactus, oh. Dumikit sa pisngi niya.
Ay, oo nga.
Mabilis, ano?
Lagyan ko kaya ng cream?
Hindi, pag naligo na lang mamaya siguro.
Kawawa naman. Hmm?
Mm. Steady na siya.
Kawawa. Di picture ko kayo.
Mm.
Smile. Isa pa.
Oo.
Okay. <laughs> Cute.
Yeah, kasama si Herc.
Oh, Herky.
Herc, come here.
Come here. Sit down. Over here.
Kasama si Herc.
Sit.
Oh, sit down.
Sit down.
Ah.
Herky, sit.
Sige, ganyan na lang. Ayan, yan, yan, yan. yan.
Okay, ready? One, two, smile. Ang cute. Good job, boy.
Oy.
Magaling sa picture taking din si Bert. Sumusunod eh.
Sabi niya. Nakasmile yan, di.
Pag naliligo pala, pag pinapapasok mo doon, pumapasok siya.
Oo, sabihin niya lang, get in the tub.
Ah, get in the tub, tapos aakyat na.
Mm. Papasok na siya dun.
Ah, ganun ba?
Mm. Alam naman niya, hindi naman siya takot eh.
Eh. Mm. Tapos warm water.
Mm. Hindi naman sobrang warm, di basta lang huwag masyadong malamig.
Mm.
Kasi pagka masyadong mainit, minsan na ano siya eh, mainit, nakukulob kasi dun sa CR.
Mm.
Siyempre, nakasara yung kortina.
Mm. Mm.
Oh, sleepy.
Mm, pumirmi na siya. Gusto niya yung hap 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 dito eh.
Buti na lang may bola tayo.
Hap, chunggi hap. Kaya nga, eh, dapat noon kay Toti may ganito eh.
Kaya nga, grabe, mano-mano yun ng tuhod eh.
Mm. Exercise yan, exercise. Mm. Mm.
Okay, titignan ko na yung dalawa doon di. Kanina pa nagsasayaw yun eh.
Mm. Mm.
Hi! Wow! Paano mo kay Papita? Inom ka muna ng water.
Mama.
Oh, Mama, mama, Sharona. Ikaw nga. Mama, mama.
Hug.
Hi. Mwah. Mwah. Oh, guitar. Marunong ka mag-gitara?
Action yan, oo.
Marunong mag-air guitar to eh. Toshi, can you show mama?
Yung isang vlog.
Pero ako. Can you do the air guitar?
Guitar, guitar.
Gitara daw, gitara. How do you do it? Oops.
Oops.
Okay. Mamaya pagpahingay muna natin ha.
Yes.
Opo.
Nagustuhan dito sa hap hap hap.
Kaya nga di, buti kumalma siya. Wait lang di ah. We're gonna go over here.
Ng lola niyo.
Here.
Kahit pa paano.
Oh, nakapost.
Both.
Hmm? Post. May nakapost daw kayo sabi ni Tuti.
Sino? Si Papa? Kinansel tinanong kung
Hi! Halika na. Tayo. Let's go, let's go, let's go.
ah, na-excite na siya. Gusto rin niya yata si na Christian, kakwentuhan.
Can we check Mama's computer? Oh, magbabay ka muna sa vlog. Gusto mo ikaw na magbabay? You wanna do it? Hmm? Oh, thank you, Tushi. Okay, can you say thank you for watching
Baba. Thank you. Watching.
Tuti
Tutti.
and
U.
Dito sabi mo, and Chonggie Time Vlogs.
N. Kongi. Box.
Okay. Say bye-bye.
Bye bye.
Ay, ikaw na.
Hiding.
Mm-hmm. You vlog Papito, ha? Baka mong ganyan. Hold it like this. Use both hands. And then, ito kay Papito.
Cookie.
Herky! <laughs> Yeah. Okay, Papito naman. Vlog mo si Papito.
Month.
Harap mo kay Papito, ha? Make sure you point at Papito.
Ay. Aba talaga. Ay, thank
Pwede na siya
Mama.
you.
mag-vlog. Hi!
Mimi.
Ah, sige, dali. Kita natin si Mimi. Lagay mo sa vlog. Ayan, go, go, go.
Mamaya na lang, tatransfer kita ha.
Tapat mo kay Mamita.
Wow, ayan na.
Yun, naka-vlog siya.
Ay, nagba-vlog daw yun. Nagba-vlog naman yung ano mo, pamangkin.
Kay Chongkie, Tiyo Papi.
Ayan si Tio Papi, oh, nagchat-chat kami.
Ayan. okay. Bye-bye daw.
Oh, magbababay na siya kay Chong. Teka.